Hi mga kabady, another day, another rice na naman tayo ngayon. Eto nga pala mga kabady, nagbukas tayo ng munting bigasan, ilang buwan na ang nakakalipas. So eto na pala siya ngayon. Bali maglilimang buwan na siya mga kabady. Konti nga lang yung paninda natin ngayon dahil kailangan nating ipaubos itong ating bigas o kaya bawasan pa mga kabady. Kailangan kasing madispose agad-agad ang mga bigas bago tayo mag-order ng panibago para hindi tayo masiraan. At sa araw na ito, ang benta natin ay medyo matumal mga kabady. Eto nga, nagpapaubos tayo, nag-sale na nga tayo. Kaso ang dami nating kalaban mga kabady. Bale, ito nga pala, yung benta natin dito sa pwesto. Yan mga kabady, konti lang siya. Tapos ito naman ang deliver natin. Buti na nga lang may deliver tayo mga kabady sa araw na ito. Araw pa naman ng sahuran. Tapos ito yung mga pinagawa nating tarpaulin mga kabady para sa mga sale items. Para makita nila na may mga sale tayong bigas. Ito nga din pala mga kabady, nilutuan ko yung isang klase ng bigas kaninang umaga. Chinecheck ko kung pwede siyang pan-deliver pang Baguio. At ito naman yung likuran ng ating pwesto. Medyo malaki yung pwesto natin mga kabady, kumpleto siya pero napakamahal ng paupa. Kaya minsan, nahihirapan tayong abutin ang kota natin sa isang araw. Meron din pala tayo dito mga kabady, five kilos, ten kilos, halo-halo na yan at mura lang ang bigay natin dyan mga kabady. Wala pala kaming magawa dyan mga kabady, kaya nakatambay na lang kami sa loob. Pinag-uusapan namin kung paano namin palakihin yung benta namin, kaso wala eh. Ang lakas kasi ng ulan mga kabady at merong mga nakitambay ng mga riders sa harap. Kaya ayan, nung umalis sila, agad-agad naman kaming nagligpit mga kabady, uwian na. Bawi na lang ulit tayo bukas. Tingnan natin kung makakabawi ulit tayo bukas. Tinulungan ko na palang nagligpit yung kasama ko dyan mga kabady para makauwi na tayo agad. Magluluto pa kasi tayo pag uwi natin mga kabady. Wala kasi tayong kasama sa bahay. Yan lang mga kabady. Bye-bye!